Sabi.
So nandito tayo ngayon mga idol.
Daming
Bumaba na tayo dito sa may sapa. Sapa ba to? Ilog? Ano to?
ilog. Ilog, ilog, ilog.
So dito tayo maghanap kasi wala doon banda sa taas.
Ay, ito mo. Banta sa taas.
Oo.
Sige.
Doon sa taas, Papa, marami doon sa taas.
Aday. Hindi, nag...
Kaya ako nakahuli nun eh.
So ayun mga idol, wala pa rin tayo may nakita. So maghanap-hanap pa tayo.
Wala, di makakal.
Takot kaya? Bulit pa na makakanta. Ay, tama. May narinig ako. Wala. Ay, ah.
Hindi basta hindi makikita yung ano ko ito.
Lapat. Eh, basta. Dulas dito ya. Ah, ba.
Nagpapasama ko na yung tangga. Oh, gagama na! Madulas ka rin naman dyan. Umiyak ka. Eh, kiso.
Pa? Ano? Oh, may season pa dito. Ito ka. Tsaka, wag mo to apakan pa. Tsaka. Tsaka dito. Lalim! Huwag na itong bababa, oh. Oh, bababa ang tubig.
Ito, huwag na ito apakan.
Diba? Bakit?
Buko ko. Lubog ka dyan. Padumihan po kami ng utak dyan. Ang utak na po sa akin. Tayo ka pa.
Dito lang sa baba.
Pagkain sa gagamba.
Tikling yun.
Tikling.
Tikling yun. Narinig ko. Wala na. Ano? Tikling sana yun eh.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Pero, madulas ka ngayon.
Ano kaya ito?
Ano yan? Ano yan ya?
Yung talon.
Paniki. Ha?
Yung talon.
Pantalon?
Yung talon na gagamba.
Pantalon na gagamba? Ano yun?
Pantalon. Sabi ko talon.
Talon?
Oo, talon na gagamba.
Talon na gagamba? Tumalon yung gagamba.
Nandun sa may loob ng bahay niya.
Aray, kulit kasi.
Baka sumanipsip si Papa.
Naninitsik kasi ito. Nabay ko na naninitsik ka.
Wala talaga dito.
O kasi
Doon kasi sa taas, oh, meron dun eh.
Pagalitan tayo dun.
galing kang panga tayo dun. Pag tayo dun, baba na lang.
Wala namang mga tanim dun ah. Saging, doon sa may sagingan.
Lalim pa na.
Di ba ba paminsan dito sila tumitira?
Yung.
Yung mga gagamba.
Manila.
Di ba? Sa mga dun eh.
Kahit saan saan lang naman yun.
Kung saan
Kahit dito.
Aray ko.
Diyan na. Sa baba ba meron dyan?
taas ko, mas malaki pa. Ay, malaki pa.
Sa baba pa wala. Meron ko hindi kinuha dyan. Ng ano na yun. Yung isa.
Ay, bilis ako. Diba dito tayo nagpunta ya? Diba pa? Diba pa? Anong pa? Lo, tignan mo yung doon niya. Oh, diba? Diba? Pa?
Baka.
Lalim. Lalim po. Lalim.
Tara, akyat na tayo.
Ha? Ito, balik na tayo ya.
Ito, umiyak sa atin oh.
Diyan, wala yan, bulag yan.
Dito malinaw.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Pa. Huwag na ka, bakit ka umawak sa kanya?
Baka dito. Tara.
So ayan mga idol, dito na naman tayo.
Eh.
Sa mga
Sa mga mais-mais.
Walang mga mais. Meron yan.
mais, mais.
Sa mga na.
Mga mais, mais.
So wala talaga tayo may nakikita, idol.
Doon tayo sa sagingan pa. Try mo lang. Baka meron tayong makita.
Pa! Pa! Parang nababa na tayo. Pero prano. Eh, lumipad sa tumataas. Ano ba? Nakita ba kayo? Hindi. Aba, narinig mo pa? Oo.
Umutot ka.
Umuutot ang mga dahon. Papa!
May tumatalo.
So wala man gagamba mga idol. Gulay na lang.
Gulay na lang.